Ah, maayong adlaw sa tanan mga kaigsuonan, naa na pud ko moadto na pud kog dagat. Manguha ko aning kubutan og kugita, basig kaluy-an pud ko ani makakuha. Kauban nako akong pagumangkon na si Daki Musli. Mao na sa kay akong anak wa pa man nadala nako. Karon ako na ni itsa kung lukon. Bag-o nako na siyang gibuhat. Basig maswertean mi makakuha mi kay gihidlaw naman ko aning mukaon og kubutan pod. Sobra pila na ka bulan wa ko nakapanagat. Kani taod-taod maghukas ko ana kay perting inita mga kaigsuonan. Kana gikan-an nako, tan-awa ninyo. Wa na ko'y pantalon diha. Nagbira na ko anang lukon-lukon kay gikan-an man kog kubutan. Ah, naswertehan pud mi ani kay naa na ko'y panud-an. Tora. Na lipay kay si Jerry Boy oh, nakita nakuha nang kubutan. Ah, sidlit pa gyud ata. Mao na pag uli namo ana ako gyud ang adobohon kay lami man gyud ni mokaon kag labas na isda. Kining gitawag og laman dagat basta presko. Lingaw kayo ani nagkaon ani sa akong mga pamilya. Gitawag nako ni akong pagumangkon kay kuhaon to nako taud-taud ang kining si unsa ni kining sipaw kay aron masafety ni kay lisod pud ni ibutang nato ni sa luwang magkaata. Perting hugaw ang luwang. Ani bugwak naman gani ata oh, nahugaw naman gani pati akong sanina. Perting hugaw, gitulo nako tong po kining sipaw kay aron masulod diha mahugasan siya. Gisugo pod nako akong pagumangkon kay mao na nagvideo sa kuha. Na tan-awa ninyo. Taud-taud ani ma itsa na po nako akong lukon-lukon kay kubitan na pud ko aning gitawag na mungko. Mungko na kugita. Tan-awa ninyo. Mo gibira na ni Jerry Boy oh. Kining kugita. <laughs> Pero nakabuhi na kaigsuonan. Hmm, sayang kayo. At least bahalag di makuha. Nakakuha namin isa. Kani padung na mi taud-taud ani pauli nami. Na birahan ang imong lukon-lukon Jerry Boy kay muuli na ka. Sige, biraha. Bira gyud ni Jerry Boy kay yung mga kaigsuonan perting inita, lisod na kining mangita gyud tag pangwarta nato dinhi sa dagat kanang di na ta kagwanta. Unsaon nan kanang di na ta kakaya sa kainit sa panahon kay perti nang inita ang adlaw mo kuan mo tuhop gyud sa imong lawas gyud mo kung kang ka, kining kainit. Kina lakaw na Jerry Boy, uli na dito kay lisod na mananagat ta na. Mao na pakita pa gyud niya ang iyang kuha na isa ra ka buok, pero lingaw naman mi ana kay amo man ning sudanon. Wa lang kakaon akong pagumangkon kay layo.
Mao ni niabot ko diri sa amoa sa balay diri sa Mountain Breeze. Mao na pakita nako sa inyo ang akong kuha kining motor sa akong kuan pagumangkon ug mao na na gihiwa-hiwa na sa akong anak ang kuha unya iyang giadobo. Lami man gyud halo ang at ata ini kaigsunan, perting lamia gyud. Daghang kayong salamat sa nagtan-aw.